Ang Panday at ang Paghihiganti ng mga Aswang. Sa isang maliit na baryo sa gitna ng kagubatan, naninirahan si Flavio, ang unang panday. Siya lamang ang may kakayahang humubog ng bakal na may basbas ng mga diwata. Ang kanyang pinakatanyag na likha ay isang espada na may kapangyarihang pumatay ng mga nilalang ng dilim. Matagal nang mapayapa ang baryo matapos niyang talunin ang mga aswang na minsang sumalakay. Ngunit sa lilim ng gubat, isang mas matandang kasamaan ang nagising, si Malandok, ang pinuno ng mga aswang, na naghintay ng daang taon upang maghiganti. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, isang malamig na simoy ng hangin ang dumaloy sa buong baryo. Ang mga aso'y tahimik, at ang mga siga sa paligid ay biglang namatay, walang ingay, ngunit may presensya ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Nagsimula ang mga pagkawala, isa-isang naglalaho ang mga bata, ang kanilang mga duyan ay naiwang umiindayog sa hangin. Isang ina ang sumigaw sa gitna ng gabi, hawak ang walang buhay na katawan ng kanyang asawa, walang dugo, walang sugat, ngunit maputlang-maputla at tuyo ang balat, parang hinigop ang buhay mismo. Nang dumating si Flavio upang suriin ang katawan, isang maitim na usok ang lumabas sa bibig ng patay. Agad niyang napagtanto, bumalik na ang mga aswang. Nagtipon ang buong baryo sa harap ng lumang dambana ni Bathala, pinangunahan ni Flavio ang pagpupulong. "Kailangan nating lumaban," aniya, tangan ang kanyang espada, ngunit nang itinaas niya ito, bumigat ito sa kanyang mga kamay, wala na itong ningning. "Wala na ang basbas ng mga diwata," bulong ng isang matandang albularyo. "May paraan," sagot ng albularyo, "ang dugo ng isang tunay na panday lamang ang makapagpapabalik ng kapangyarihan nito." Walang pag-aalinlangan, kinuha ni Flavio ang kanyang punyal at ginuhitan ang kanyang palad, tumulo ang kanyang dugo sa espada, ngunit wala pa rin. Bago pa man nila maintindihan ang nangyari, isang malalim na halakhak ang bumalat sa hangin. Mula sa kadiliman, lumabas ang isang nilalang, si Malandok, mataas, payat, at may mga matang pulang-pula. Sa likuran niya, sandamakmak na aswang ang gumagapang sa mga puno at bubungan. Sa isang iglap, sumalakay ang mga aswang, tumalon sila mula sa mga bubungan, bumaba mula sa mga sanga, at gumapang palabas ng lupa. Ang kanilang mga kuko ay mahahaba at matatalas, at ang kanilang mga bibig ay punong-puno ng matutulis na ngipin. Ang mga mandirigma ng baryo ay lumaban gamit ang kanilang mga sibat at itak, ngunit hindi sapat ang kanilang sandata laban sa bilis at lupit ng mga aswang. Isang lalaki ang tinaga ng itak ang isang aswang, ngunit bago pa ito tumamba, bumangon itong muli at nginangasab ang kanyang leeg. Isang babae ang hinablat sa ere at napunit ang katawan sa isang iglap. Si Flavio ay nakikipaglaban gamit ang espada, ngunit dahil wala na itong kapangyarihan, para lamang siyang karaniwang mandirigma. Isang aswang ang sumugod sa kanya, at nagawa niyang tagain ito, ngunit bago ito bumagsak, nagawa nitong sugatan siya sa balikat.
Duguan at nanghihina, alam ni Flavio na hindi nila ito matatalo ng ganito. Kailangan niyang humanap ng paraan upang muling buhayin ang espada. Sa kanyang huling pagsubok, ipinikit niya ang kanyang mga mata at buong puso niyang hiniling sa mga diwata na tulungan siya. Sa isang saglit, may malamig na hangin na dumaan sa paligid, at isang bulong ang kanyang narinig. Hindi sapat ang dugo, ialay mo ang iyong buhay. Alam ni Flavio ang ibig sabihin nito, nang walang pag-aalinlangan, kanyang itinapat ang espada sa kanyang puso at itinarak ito. Sa pagdanak ng kanyang sariling dugo sa espada, biglang nagliyab ito ng bughaw na apoy. At isang nakakasilaw na liwanag ang bumalat sa buong baryo, ang mga aswang ay nagsimulang magsigawan sa sakit habang ang kanilang mga katawan ay isa-isang nalulusaw. Si Malandok ay sumugod kay Flavio, galit na galit, ngunit bago pa siya makalapit, itinaas ni Flavio ang espada at tinaga siya sa gitna ng kanyang dibdib. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang lumabas, at ang katawan ni Malandok ay natupok. Sa pagbagsak ni Malandok, naglaho rin ang lahat ng aswang, tahimik ang buong baryo, ngunit sa gitna nito, nakaluhod si Flavio, hawak pa rin ang espada. Sa kanyang huling hininga, napangiti siya, alam niyang nailigtas niya ang kanyang bayan, ngunit sa halagang hindi na siya muling babalik, isang bagong alamat ang isinilang, isang babala sa sinumang magtatangkang pasukin muli ang baryong yun, sapagkat sa bawat dugong dumadaloy sa isang panday, may sumpang kailanman ay hindi mamamatay. Wakas.